So hello guys, good morning. So mag-harvest ako ng mga grapes guys kasi sobrang lamig na dito. Tapos nangalaya na yung iba kaya kukunin ko na kasi sayang kasi wala man lang kasing kumakain dito kaya ipamigay ko siya sa mga Thailander dahil may Thailander dito nagtatrabaho sa Donadoner. So ipamigay ko siya sa kanila. Sinabi ko kasi na punta sila dito sa bahay para ibigay ko yung mga piras at saka yung mga grapes. Kasi malata lang siya guys, masisira lang kaya sayang naman kaya pamigay ko siya sa mga Thailander dito. Sayang kasi, kaya ano, kahit mainit guys, ngayon dito, na ano ko siya, na-harvest ko na lang. Kasi baka, kasi guys, pag tinatamad na ako, hindi ko na tumatupag. Kaya ngayon, sinisipag ako, kaya harvest natin. Diba? So, 15 ka Thailander guys, ang bibigyan ko nitong mga grapes. Kasi dati kasi sa mga kasamahan ko sa mga Pilipino nating kababayan, mga kasamahan ko sa trabaho, eh wala na dahil nag-run away na sila. So, dito may nakita kasi akong mga Thailander. Ngayon, kaibigan ko sila kaya sabi ko, punta na sila dito kasi dati pinapunta ko rin sila dito ng may mga cherry. Ngayon naman, grapes naman yung pamimigay natin at saka yung mga piras. Actually guys, ngayong taon na to, kunti lang yung mga bunga ng grapes na to. Last year, napakadami. <laughs> Di ba?
Ay! Iwan ko na itong iba, guys. Kasi maliit na siya. Meron naman doon sa taas pa. Ito na po siya, guys, lahat. Oh, ang dami, di ba? <laughs> Meron pa dito. Titingnan natin sa kabilang side kung may makuha pa tayo. Dito wala masyadong bunga. Ayun, oh. Itong grapes dito na side, guys. Itong puno na to. Matamis to eh. Matamis. Tapos pwedeng kainin yung balat. Sarap. So, meron pa akong isang piras dito, guys. Ay, isang tray na piras. Niready ko na siya kasi bibigay ko sa kanila. So, yun po, ibibigay natin sa kanila. Maganda na yung ibigay natin kasi masira. Wala kasi mga Pilipino dito, guys.
So, meron pa dito yung persimmon. Kaso hindi pa siya mahinog. Pabalikin ko na naman yung mga ano, mga <laughs> Thailander. Yan o. Yan. Ayan. Hindi pa siya hinog. Kunti lang din yung bunga ngayon. So, yun lang muna ang ganap natin ngayon, no? Gumawa kami ng pagkain ng mga Thailand food ba. Tapos, ito kasi guys, tsaka ito, hindi ko na gusto yung lasa. Eh, ayaw din ni Bossing ng maanghang. Tapos ito rin, hindi ko talaga siya gusto yung lasa. Tapos, bibigyan ko na rin sila ng ganito guys, kasi product din nila to eh, sa Thailand eh. Eh, may nabili kami, marami kami nabiling ganito. Bigyan ko rin sila ng ganito. Tapos yung glutinous rice flour ng Thailand, hindi ko rin siya nagamit, kaya ibigay ko na rin sa kanila. Tapos ito pa yung mga grapes natin. Tapos, charing! <laughs> O diba ang dami guys? So ilalagay na natin guys para ready na pagdating nila. O diba ang bait kong kapitbahay? <laughs> Mabait naman talaga ako guys. Meron lang talagang mga taong hindi magustuhan yung ugali natin kahit anong pakisama natin. Diba? Sino mga nakarelate dyan? Kahit, alam mo yung kahit anong pakisama mo sa kababayan mo, kapwa mo, kababayan na Pilipino, wala, sila rin ang hihila pababa. Kaya mas maganda pa yung ibang kalahi na lang yung kaibiganin. Diba? O, comment kayo dyan sa baba kung sino mga nakarelate ng mga Inaano ng mga kababayan natin kapwa. Hinihila pababa. So, para sa akin guys ha, mas gusto ko yung mga ibang lahi na lang yung kasama ko kaysa makipagplastikan sa mga kapwa nating kababayan, no? Kasi ito, kahit bibigyan mo ng ganito, grabe appreciate nila pag bigyan mo sila ng ganito. Pero pag Pilipino, bigyan mo ng ganito, mga kapwa mo kababayan. Ay, sasabihin lang, ano ba yan, namigay pa. <laughs> Di ba? <laughs> Ay, nako. Wala. Sa tagal ba nating nagtrabaho sa abroad, kilala na natin yung mga iba-ibang ugali ng tao. Parang nasa lamuha ko na lahat ng klaseng ugali ng tao, guys. Pero, ganun lang yun. Kung ayaw nila, ayaw nila sa atin, huwag. Huwag ipilit ang ayaw. O, di ba? Ganun lang yun. Who cares? Kung sino yung mabait sa'yo, yung totoong nagmamalasakit sa'yo, yung totoo talagang, alam mo yun, ramdam mo naman yun eh, kung totoong tao talaga sa'yo eh. Basta ako, I'm happy. Masaya ako guys na nakatulong ako dito. Hindi man siya, ano, expensive na mga material na bagay. At least, kahit papano, sinishare ko to kaysa naman masisira lang dito. Diba? Ang daming nakarelate dito, no? Sa mga kababayang nakaranas ng mga hindi maganda sa kapwa kababayan. Alam nyo guys, pag marunong kang magbigay, marunong kang makisama, eh, Panginoon na ang magbabalik sa'yo. Kasi siya lang ang nakakita ng magandang ano mo eh, gawain eh. Tapos, kahit anong pakisama mo guys, kung ayaw nila, ayaw nila sa'yo, ayaw talaga nila. Kasi may mga tao kasing ano eh, mga kaplastikan lang, pinapakita. Ngumiti ka, pero pag talikod, wala. Saksakin ka ng ano, chismis, or saksakin ka ng mga iba-ibang mga sinasabi against sa'yo. So, maramdaman mo naman yan. Kaya, ngayon, ang mindset ko, makisama, pero huwag magtiwala. Tips ko yon sa'yo.
So, yun lang. Sa dami ba namang naranasan ko sa buhay? Diyos ko po, Lord. So, ito na nga guys. Ang ating ipamigay sa ating mga kaibigan. Di ba? Mabigat-bigat din siya, tapos may peras pa dun. Siguro kung hindi nila kaya, ihatid ko siguro doon sa boarding house nila. Kasi alam ko yung boarding house nila eh. I-bike ko na lang. Ganon ako kabait, guys. Kaya ikaw, hindi mo na-appreciate yung mga naitulong ko sa'yo, mga nagawa ko. Hindi ko man sinusumbat, pero hindi kita kawalan. Parang ako yung, para ako yung kawalan mo. Ganon ba yung term na yun? Ganon. So guys, nandito ako ngayon sa dorm ng mga Thailander. Ang dami nilang tanom na sili, mga gulay. So ito po yung mga friends ko guys. Ah.
Hello!
Oh, hi to my vlog. <laughs> I have a YouTube. <laughs>
โอ้ประเด็นเราคนนั้นนี่ฮะ
Tingnan nyo guys, ang oh. Hello, ang ganda. Ang dami ng ano.
MC you.
Oh, okay. <laughs> Thank you.
โอ้ยายบมเห็นฟาเฟนแล้วตัวนี่
May yung kalabasa nila guys. Oh. Nakakatuwa naman dito. Ang dami nilang tanim. Dito sila nakatira guys. So ito sila. Hi! <laughs>